Iisang ruta lang ang aking dinadaanan, pero marami nang nadatnan ng aking katawan. Bakit ako inaangkin ng iyong mga mata? Mahalaga lang ba ako dahil sa aking itsura? Gusto kong makauwi ng di nasasaktan. Gusto kong maging ako kahit sinisiraan. Manong para, ang biyaheng to pwedeng baguhin. Para sa mga taong naghihintay sa amin. Para sa bawat buhay na may binubuhay. Para sa mga may lakas na gustong ipamalas.